Idol. Dalagang bukid. Yun, pinain natin mga idol. Ito yung siw-siw. Yan, hindi na yan lumalaki. Ganyan lang talaga yung kalalaki. Yan, uh, paalis na tayo mga idol. Papunta na sa laot. Magngawil muna kami pamain sa palangre. Ah, dito na tayo mga idol sa may spot. Yan. Kapundo na si Abay Jimar, idol. Si Idol Jimar. Yan, nagpundo muna kami dahil ngawil kami ng pamain. Ito yung pinunduan namin. Yan, lagyan ng buya. Yun, pauli na si Idol Jimar. Yan yung pamain namin sa isang palangre mga idol. Bangtaw. Ito na mga idol yung huli namin. Yan, kanina pa kasi kami nangawil. Huli na naman. Oh, tatlo idol ah. Grabe si idol ah. Yo, sisiw mga idol, hindi na yan malaki. Yan ang pamain natin. Dami na. <coughs> Ungo-ungo. Eh mga idol, huli. Yung gamit natin ay bira-bira. Kay Idol Jimar ay yung tuntun. Bira-bira ito sa akin. Bilason. Ay, dalagang bukid. Dalagang bukid mga idol.
Isa lang. Yun, huli mga idol. Uy, tatlo. Ha! Tatlo mga idol. Woo! Yun. Us nila. Abay, solbay. Tatlo, tsamba tayo. Nakatatlo. Naman. Okay.
Kung gusto mo.
Yun. Tuloy naman mga idol.
Yan.
Yun, ang oras mga idol ay alas kwatro na. Oh, tatlo. Dalawa pala. Yan.
Sasakyan
Yan, malapit na tayo mag-area ng palangre mga idol dahil marami na yung nahuli namin. Nila, oh. Ay.
sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Huli.
Tara, tingnan natin yung huli mga idol. Ito, kahuli rin si idol. Ano, ang dami na. Huli ka idol.
Huli isa.
Huli isa. Yun. Sakto na yan mga idol, yung kumain namin. Ang dami na. Yan. Tama, punta na kami sa may pag-areahan namin ngayon. Okay na ito. Ito yung siw-siw. Yan, hindi na yan lumalaki. Ganyan lang talaga yung kalalaki eh. Maliit lang. Yun mga idol, mag-umpisa na tayo mag-area. Yan. Eh, ato bang tong fish finder eh, bay? Bay, yung fish finder, ato bang ito?
Yan, dalagang bukid. Yun, pinain natin mga idol. Luba. Buya. Yan, magkabit naman tayo ng buya. Yan mga idol, nakaano na tayo ng isang buya sa gitna. Yan. Pangalawang bato na tayo mga idol, yung buya. Lagay na natin. Okay, area. Area, area. Area. Buya lang, buya. Yun, yun. Yun, ayun na yung buya. Pangalawa mga idol. Yun, oh. Yun, tatlong kawil na lang mga idol. Yun, tatlong kawil na lang. Matatapos na rin. Yun, dalawa na lang. Yun, isa na lang. Ito. Last. Ito na mga idol. Lagay natin to. Yun, ito na yung pinakalas na buya.
Sakto, natapos. Alas kwatro. Ah, mag alas singko na. Eh, sana may huli ito. Awa ng Diyos. Yan, pauwi na tayo mga idol. Update na lang bukas. Sana makahuli tayo. Yan ang araw. Sa tres tres kami. Yun, uh, good morning sa inyo mga idol. Yan, ito na yung araw na bukarin natin yung kitang palangre. Kaalis pa lang namin. Yan, wala nang laman. Ito na. Yan, kape muna kami. May dala kaming thermos mga idol. Okay, si Idol Jimar.
Oh, pating. Putol bay. Pating da. Eh, pating. Tira ko. Grabe, laki ng pating mga idol. Putol. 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 Putol mga idol, putol. Laki. Laki pa. Tara.
Yan, dito kami sa kabilang dulo mga idol dahil naputol yung ano, na yung kadugtong niya yung nylon. Yan. Kabilang dulo na kami. Yung kabilang dulo. Wala pang huling luba. Yan, isang indong pa lang mga idol. Ano, putol? Ano ba? Ano, naputol? Putol. Ang haba pa niyan mga idol. Yun mga idol. Wala tayong huli. Putol kasi yung palangre natin. Pero sana yung ano, naputol lang. Kita na namin yung isda. Yan lang ang huli natin, no? Indong. Saka yung pating. Lugi tayo ngayon mga idol, lugi. Ganyan talaga yung hanap buhay. Yan, lakas pa yung amihan. Yan, salamat ulit mga idol sa panonood.